Wala ko. Wala akong sama dito. Guys, tutok na kayo sa aking video. Sa bago pa kayo. Di ba na, di ba nabibinsan nyo na? Pero kung suspicious sa akin, ano ah. Hindi na ako nagbablog. Sa mga dalawa pa lang yung nabag- nablog ko eh. Dito tayo sumali tayo. Kala ng isa. Di ba may merong bagong update, guys? The deer is hurt. Di ba, guys? Hurt is ibig sabihin nasaktan. Puro kalbo-kalbo. <laughs> Yung di, pati deer nag nakalbo. Galing. Kaya meron tayong Tara guys, magputol tayo ng puno. Ay, nano si deer? Uy deer, di ba nasa ano ka? Arawan? Di ba nasa dilim ka? Ano to? Ay, ito. Sungay niya. Ayoko na yun. Nay! Ano kaya gagawin dito? Ano kaya gagawin dun? Wala naman siyang balat. Uy, pero. Nakita ko na kagad yung bata. Oh my God. Siguro kaya ko ito, pupukpuin ko ng hammer. Wala yan, wala to, wala to, wala to, wala to. Talo ko dyan. Ito, meron nang magagawa dito. Sabi dyan. Iwanan ko muna tong bakal. Ito oh, dami. Ito. Ito, may ano dito, chest. May chest dito, may chest. May chest! May chest dito. Ayan! Natin natin. Budak, pala ko spear. Chest lang nga. Kunin ko kaya tong table. Tapos ito. Uy! Nakukuha pala lahat. Pati yung ulo ng ano. Hmm. Ano kaya dito pwede? Ay! Ah! Ang bihira ka! Ginulat ako! Ginulat ako! Ginulat ako! Ano kaya pwede?
Ano ko dito? Anong kaya yan? Ginulat. Ginulat niyo ang dalawa. Kayo sa akin. Mamaya. Yari kayo sa akin mamaya. Wag na. Lo. Saan di tayo mamatay? Maano na tayo nito? Super pogi. Galing. Ano kaya ito? No. Ayaw. Meron na tayong ano. Meron tayong baka. Tapos, ito. Pwede tayo bumili nito. Tapos yung farm. Wala yung pwede natin bilhin farm. Pwede ba na? Puro tigti piso. Ah, galing. Yung map niya ang gulo. Dapat ito. Yan. Tapos dito ay yan. Ganyan din. Hmm. Hmm. Mapilas na tayo. Kalbo-kalbo na nga eh. Nakurenta, hindi nga tayo kakainin nun. Yun namang mahina na. Ay, bon. Pwede tayo mag-cooking dito. Pag meron tayo. Naano ko kasi upuan eh. Naano ko. Putol nga muna puno. Yan, putol tayo. Putol. Nilakasan ko lang kaya meron kayo nakita. Putol lang to. Yun. Deer. Gabi na. Balik na, balik, balik. Yung footstep niya. Tapos na ano siya. Dito sa may puno. Kung yung mangyari pag tinanggal natin puno. Ayun lang. Wala tayong vanity. Sana may dito mo pa. Mautak. Mautak. Mautak ka. Werewolf. Anak mo ba yan? Anak mo ba yun? Hindi mo na nga mag-upgrade. Huwag muna tayo mag-upgrade. Ito, bawal eh. Okay na to, bakal. Okay na to, bakal. Ito ang hinahanap ko. Yung hinahanap ko. Yung chest. Kahit walang ano yan. Hindi. Tayo ay gutom na.
Siguro maghanap tayo ng... Ito, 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 pwede. Yan! Siguro maglalakad na lang tayo. Ayoko na nga. Takbo. Ito, meron tayong baril. Ah. Ito. Hinahanap ko. Hinahanap ko to eh. Upuan nga pala. Ito, may bala dito. Ayoko. Ito, upuan. Eh. Yan! Tama na nga natin to. Yan! Lagutom na naman ako, kakainis. Ito, nether body. Oh. Kaya tayo ngayon makain. Ito, may bala. Oh. Huli ka ngayon. Yun, go! Meron na tayong wall pet. Siguro tatago ko muna to. Tatago ko muna. Tatago ko to. Para hindi nila to makita. Ay, ito, to, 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 to. Ayan. Alagay ko lang to. Ano yun? Ito nga pala yun nilagay. Kaya nag-iimbak ng pagkain, ha? Wala eh. Binaril ko. Binaril. Tapos po kayong bata. Ngayon tayo nether body. Okay na to. Hmm. Ulit ka. Hmm. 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 Meron na tayong nether body. Anin ko na nga. Kaya nag-iipon ng pagkain. Maglilib pa ba ako? Maglib na ako. Maglilib ka ako. Maglilib ka ako ako. Dito nga pala magtatapos ang video natin. Huwag nyo kalimutan mag-like and sub. Click nyo na rin yung bell para update kayo sa bago kong video. Bye-bye!